What's up, Team Arlene Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, patuloy lang tayong lalaban. Magkaroon man tayo ng problema sa ating mga account, huwag tayong bibitaw. Ipagpatuloy pa rin natin ang pag-like, pag-share, and pag-post, at mga pakikipag-engage ng anech-anech kung kanino pa para tayo patuloy na learn.
本 班為 610 線列車前往屯 門 碼頭。
So kung yan po nakikita niyo pong video na yan, ito pong area na to, ito pong area, yan.
This is route 610 to Ferry Pier. 請小 心車門。
Yan po ay para lang dito sa mga, ayan, Do not put your hands on any object in the window.
Please mind the doors.
Ayan, ito pong isang space na po ito, itong space para lang po ito sa mga bata, may mga luggage.
請 緊握扶手。Please hold the handrail tightly. 下一站係屯 門 碼頭 總站。
So, yung part na yan, oo.
本 班車將以該站為終點站。
So, since po, bawal ho talaga na meron dito nga tatayo na kung hindi naman qualify dito sa space na to.
所有乘客 請在該站落車。如需要 回程之乘客，請再重新確認八達 通 卡或購 買 單程票。
So, meron talaga sila rito sa Hong Kong ng free
多 謝你 使用輕鐵服務。Next stop is Ferry Pier Terminus.
space like this. Ito po yung purpose niya.
This train will terminate there.
Ayan.
All passengers, please alight at this terminus.
Lock the wheelchair and the fasten seat belt.
If you want to make a return journey, please revalidate your Octopus card or buy a new single ride ticket.
So, meron dito. Ayan. Ayan.
Thank you for using the light rail services.